Anak at ng Banal na Espiritu.
Amen.
Amen. Okay? Mabiyayang linggo, mga kapatid. Purihin ang Diyos. Okay? Purihin natin ang Panginoon. Isa yan sa pinakamagandang nagawa natin araw-araw, yung purihin at dakilain ang pangalan ng ating Panginoon. So maganda yung ebanghelyo natin, no? Na sabi niya, mas, alam niyo, mas parang hindi maganda tingnan na mas kinikilala pa ni Jesus yung mga masasama kaysa mga mabubuti. Sa anong dahilan? Sa anong dahilan? Na mas pinapaboran ni Jesus yung mga mapublikano, yung mga makasalanan, kaysa mga mananampalataya. Anong ground na tinitingnan dito ni Kristo? Yung mahilig mag-usisa. <laughs> Tinatanong nila si Jesus saan galing. Tinatanong nila si Kristo, anong karapatan, bakit ginagawa mo ito? And then tinatanong nila si Kristo, kanino nagmula ang iyong kapangyarihan? Nung sinabi ni Kristo na mula sa Diyos, mula sa langit, nung sinabi ni Jesus na kahit yung mga tao na ito ang kordero ng Diyos, ang Mesiyas, pero anong ginawa ng mga mananampalataya? Anong ginagawa nila? Nire-reject nila si... Sinong nire-reject nila? Si Kristo. Imagine, mula pa kay Maria hanggang gumawa siya ng mga himala, yung mga bulag, pinagaling niya. Pero anong ginawa ng mga Pariseo sa Saduceo? Sino ba itong mga Pariseo? Sila yung mga teachers of the law. Sila yung mga may alam sa kautusan mula pa kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, kay Moises. Kaya pinapahalagahan nila ang mga aral. Pero anong ginawa nila kay Kristo? Sinisiraan. <laughs> Kaya merong dalawang, parabola, dalawang anak na binanggit ni Kristo. Na ang una, sabi ng ama, anak, pumunta ka sa bundok, sa bukid, at magtrabaho ka doon. Ang sabi ng unang anak, ayoko po. Pero nagbago ang kanyang isip at pumunta. Sa palagay niyo, sino yon? Yung mga makasalanan na nagbago at nagbalik loob sa Diyos. Na yung pangalawa naman, matuwid, pero merong utos ang Diyos, oo siya, pero hindi niya ginawa. Kaya sabi ni Jesus, sino sa dalawa ang talagang may pananampalataya? And then sabi ng mga Pariseo, yung nakakatanda. So tingnan ninyo, alam niyo ba kung bakit nakikinabang ngayon ang hindi pinangakuan ng Diyos? Na instead, ang pangako ng Diyos ay sa mga hinirang niya. Saan napunta ang pangako ng Diyos? Sa mga hintil, sa mga masasamang tao. Bakit napunta sa kanila? Dahil hindi nila tinanggap si Kristo.
Kaya maganda po. <laughs> Mapalad yung panahon natin ngayon. Kasi alam nyo ba, sa Old Testament, nangako ang Diyos, Israel lang ang kanyang mga anak. Sino ba yung nasa Israel? Sino yung nasa Israel? Yung mga Hudyo lang. Sila lang ang may kaligtasan. Sila lang ang may kaligtasan. Nasa kanila ang pangako ng Diyos. Pero nung pagdating ni Kristo, nagbago. Okay? Kaya napunta sa mga publikano, at ang term ni Kristo dito, mga napunta sa mga makasalanan, mga masasamang babae. At sabi pa ni Kristo, sila pa ang naunang makapasok sa paghahari ng Diyos. Dahil ang mga mananampalataya, anong ginawa natin? <laughs> Ano bang ginawa natin? Marami tayong mga pag-aalinlangan. Pero yung mga taong walang pananampalataya, parang nasa isip nilang maganda ang pangangaral, tanggap agad, naniniwala agad. Yun ang na-appreciate ni Kristo. Kaya isa yan sa mga dapat nating tingnan na nung pagdating ni Kristo, sabi ni Jesus sa verse 31, okay? Matthew 21:31, sabi ni Jesus, tandaan ninyo, ang mga maniningil ng buwis, ang mga babaeng masasama ay mauna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya huwag na kayong mag-alinlangan pa. <laughs> Para, <laughs> kasi yung mga taong panay question, sino ba si Jesus? Tao lang siya, hindi siya Diyos. Ano ba yung mga question natin hanggang ngayon? Na siya isang propeta lang, hindi siya anak ng Diyos. Ay sabi ni Kristo, mabuti pa yung mga masasama. Sila pang maunang makapasok sa kaharian ng Diyos. So, ganun ang reaksyon ni Kristo dahil, yun nga, ang obserbasyon ni Jesus, marami sa mga mananampalataya ang nag-alinlangan sa kanya. Itong Pariseo, sila ang mga pinili ng Diyos, mga anak ni Israel. Pero panay nilang kinukwestiyon si Kristo. Okay? Mas naniniwala pa yung mga tax collector, yung walang pananampalataya. Mas, di ba napansin ninyo si Kristo andoon sa mga makasalanan? Kasi sila tumatanggap kay Kristo eh. Mas tinanggap pa nila si Jesus. So sabi ni Haring David, Psalm 78:8, sa mga lahing hindi marunong magtiwala at magtiis, ang pag-asa nila ay marupok at kulang ang pananalig. Eh, minsan ganun yung naging resulta sa mga taong mananampalataya na panay question. Kino-question nyo ba ang Diyos sa mga nangyayari ngayon? Bakit, Lord, may mga masama pa rin? May sa Facebook, alam nyo sa Facebook may mga gaya ng TikTok, may mga reaction dun eh. Bakit daw hindi na lang patayin ng Diyos ang dyablo para mawala ang masama?
Di ba napansin ninyo? Bakit kailangan pang magdusa si Jesus? Ang kalaban lang naman ang dyablo. Baka ganun din ang pag-iisip nyo. <laughs> Bakit hindi patayin na lang Diyos ang dyablo para mawala na yung masama? Di ba? Ang hindi naunawaan natin, nung kinain ni Eva ang prutas na, di ba yung prutas na iyon ay bungang kahoy ng karunungan at kamatayan. Noong kinain nila yon, pumasok agad yung muwang ng tao. Nang ibig sabihin, para bagang naging independent na tayo sa Diyos. Na nung nagkaroon tayo ng karunungan sa daigdig na ito, kaya pala nating mabuhay. Kakain lang tayo, magtrabaho lang tayo, mabubuhay tayo. Yun na yun ang na-realize ng tao nung nagkaroon siya ng karunungan. Ang hindi alam natin, nung kinain nila yon, lumaganap. Lumaganap sa isip ng tao, sa choice ng tao, ang idea. Napansin niyo, sabi nga ng Proverbs, kung gusto niyo talagang sumunod ang iyong mga anak, dapat maliit. Iayos niyo na yan. Kasi kung aayusin ninyo ang iyong mga anak 20 plus, may pag-iisip na yon, hindi yon makinig sa inyo. Tama. Kasi kapag ang isang tao maalam, meron na siyang sariling desisyon. Okay? Naramdaman niya, pwede pala ganito. Kaya sa panahon natin, naging optional na lang ang aral na ito, yung sa Diyos. Pero kung ang gusto kasing iparating ni Kristo, maniwala ka, maniwala ka. Sa panahon na pinaniwalaan mo ito, ito ang mangyayari sa iyo. O, anong ginawa ng tao? Kasi marami tayong realization sa daigdig. Nagkaroon tayo ng exploration. Kaya naisip natin yung iba't ibang option sa mundong ito. So anong nangyari sa tao? Yan. Maraming mga pangyayari na pahirap ng pahirap dahil mas pinili natin yung kaisipan natin, yung pamamaraan natin, yung kalooban natin instead of yung kalooban ng Diyos. Tingnan niyo ang sulat ni Ezekiel. Okay? Ezekiel 18:26. Sabi dito, matuwid ang tuntunin ng Diyos. Naniniwala ba kayo na kung ano ang plano ng Diyos, 100% tama? Naniniwala kayo doon? Kahit may mga masamang nangyayari sa panahon natin ngayon. <laughs> Okay? Now, kung pinaniwalaan ninyo ang plano ng Diyos, ang kalooban ng Diyos, doon ninyo matitiyak yung mga bagay-bagay. Ah, ganyan pala. Kasi laging sinasabi, ang plano ng Diyos ay walang pagkakamali, laging tama. Now, matuwid ang tuntunin ng Diyos. Verse 26, kapag ang isang taong matuwid, Then nagpakasama. Anong mangyayari sa kanya? Mamamatay siya dahil sa kasamaang ginagawa niya. Ngunit, ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid, mabubuhay siya. O, yun lang pala eh. Napakasimple lang, magpakabuti tayo at mabubuhay tayo. O, ganun lang. Kung magpakasama tayo, anong mangyayari? Mamamatay. <laughs> Ganun ang pinaka-result sa mga kaisipan na meron sa daigdig na ito. Kapag mabuti, mabuti. O kung hindi naman maganda, alam natin hindi maganda ang kahinatnan. Okay? So, nakalimutan agad ng tao kung gaano ka maalam ang Diyos, kung gaano kabuti ang Diyos. Kaya niyang, alam niyo ba, kayang baguhin ng Panginoon. Kung ano bang meron tayo ngayon. Si Solomon, nasa kanya lahat, pero nung siya'y hindi naman tumiwalag, parang sabi niya, napagtanto ko na parang wala naman ang lahat. <laughs> Kapag karunungan talagang material ang mangibabaw sa tao, parang masabi natin, parang nonsense ang lahat. Si Haring Solomon, makapangyarihan sa lahat, tinitingala. May karunungan sa sila, siya lang ang pinakamaalam na hari. At lahat na sabi niya, nakamit ko na lahat. Pero yun nga, ang realization niya, parang wala pa rin. <laughs> So, ganun yung kahinatnan ng tao, pag-iisip ng tao. Kung ang mga bagay na material lang ang iniisip natin, dapat tingnan natin yung spiritual. Kasi ang spiritual ang magbigay sa tao ng satisfaction. Tanungin mo ang tao, kontento ka na ba? Di ba sabihin niyang hindi? Satisfied ka na ba? Sabihin niyang hindi. Pero yung mga taong namuhay sa spiritual, kahit wala sila, sabi nila, okay na. Kahit 3 times a day silang kumakain, okay na. O di ba? <laughs> Ano bang pagkakaiba doon? Ayun din ang sabi ng Diyos, pakakainin ko kayo. Tingnan mo yung unang pagbasa. Nagagalit ang mga Israelita kay Moises dahil doon sa Ehipto, kahit alipin sila, nakakain sila ng masarap na pagkain. Pero nung inalis sila doon sa Ehipto, anong reklamo nila? Walang tubig, walang pagkain daw, mamamatay daw sila. Then nung sabi ni Yahweh, wala ba kayong tiwala sa akin? Okay? Anong ginawa ni Yahweh? Sabi ni Yahweh kay Moises, ihampas mo ang tugkod mo sa bato. At yun, bubuhos ang tubig. O di ba? Kayang gawin ng Diyos lahat in just a word. Nung sinabi ni Yahweh, magkaroon ng ilaw sa langit, nagkaroon nga. In just a word, hindi naman nag-drawing ang Diyos. Hindi naman siya karpintero <laughs> para gawin ang mga bagay-bagay sa mundo, utos lang, magkatotoo na. Paano kung iutos ng Diyos, maging ganito ka ngayon?
O, di ba? Kailangan ang tanong, naniniwala ka ba na mangyayari yan? Kaya isa yan sa mga struggle natin ngayon kung gaano na kalakas yung paniniwala natin sa Diyos. Kasi yung mga taong lubos na nagtitiwala sa Diyos, hindi yan nagrereklamo. Yung mga propeta sa Old Testament, sabi ni Yahweh, ganito ang mangyayari sa bansang iyan. Puntahan mo. And then si Jeremias, ay Panginoon, wala akong karapatan, wala akong kakayanan. Ano ang sasabihin ko sa kanila? Then sabi ni Yahweh, ako nga ang bahala. <laughs> Pumunta ka lang doon. Yun lang ang gagawin mo. Pumunta ka doon, ako nang bahala. Ngayon, kung takot at pag-aalinlangan ang mangibabaw sa taong iyon, anong mangyayari sa kanya? Failure. Anong nangyari kay Jonas? <laughs> Sabi ni Yahweh kay Jonas, puntahan mo ang Nineveh, sabihin mo sa kanila kung hindi sila magbago, magpadala ako ng apoy at gugunawin ko yan. Anong ginawa ni Jonas? Instead sa Nineveh, pumunta sa ibang lugar, sa barko. And then nagalit ang Diyos. Hindi, pinadalhan niya ng malakas na bagyo. Kaya sabi ni Jonas, itapon niyo ako sa dagat dahil ako ang dahilan kung bakit nangyari itong malakas na bagyo. So instead, barko yung sasakyan ni Jonas papuntang Nineveh, malaking isda. O, di ba? Kasi hindi siya sumunod sa instruction, sa kalooban ng Diyos. At anong ginawa ng Diyos kay Jonas? Yan, 3 days siya doon sa ilalim ng malaking isda. Imbis maganda yung sasakyan niya, makatulog pa siya doon sa barko. <laughs> Ang sinakyan niya ay yung malaking sa ilalim ng tiyan ng isda. So walang imposible sa Diyos. Kung ang tao talaga ay hindi nag-aalinlangan, dapat nga hindi natin questionin ang pamamaraan ng Diyos. Dahil pangit man sa ating paningin, maganda ang kahinatnan. Take note, yung kamatayan ni Kristo, maraming kumukwestiyon yan. Bakit pa dumaan ng kamatayan si Kristo? Pwede namang hindi. So, di ba? Bakit kailangan pa niyang magsakripisyo? Pwede namang makapangyarihan namang Diyos. Pwede niyang ayusin niya lahat in just a word. Di ba? Kasi yun ang ginawa ni Yahweh sa Old Testament. Pero ano ngang nangyari sa mga tao? Sa Old Testament, napakabagsik ang Diyos. Kung napansin niyo sa 10 sumpa na pinadala ng Diyos, yung mga palaka sa loob ng bahay, maraming palaka. Sa labas ng bahay, maraming palaka. Yung mga pagkain nila, yung mga pananim nila, nagpadala ang balang ang Diyos. Kaya walang nabubuhay na mga pananim. Wala silang maiinom. Yun ba ang gusto niyo mangyari? Na maraming mangyayari sa inyo? Di ba? Mabuti nga yung dumating si Kristo, iba na ang kanyang estratehiya. Hindi na kamay na bakal. <laughs> Hindi na ganun katindi si Jesus nung siya'y pinadala ng Ama sa daigdig na ito, kundi pagpapatawad.
Diba gusto nating husgahan ang tao? Sabi ni Kristo, no. Mahalin mo yan. Patawarin mo yan. Diba sabi pa ni Jesus, mahalin mo ang iyong kaaway. Dahil doon mo mapanauli ang lahat kung anumang pangyayari sa daigdig na ito at sa pamamagitan ng pag-ibig. Yun yung pinaka-foundation ni Kristo, pag-ibig. Naging maayos lahat dahil mas nakita ni Jesus yung pagpapatawad kaysa paghuhusga. Sa Old Testament, millions of people, thousands of people. Sa panahon ni Noah, 8 tao lang ang iniligtas ng Diyos. Imagine, sa napakadaming tao, 8 lang. Sa panahon ng Sodom at Gomorrah, isa lang. Kaya nakita ng Diyos na kahit gaano pa nyo parusahan ng isang tao, hindi pa rin mawawala yon, yung kasamaan. Pero kung pag-ibig ang ipakita natin, yan. Di ba sabi ni Kristo, sa pamamagitan ng pag-ibig, madaig ninyo ang kasamaan. Yan. So maganda po na kung anumang pangyayari sa panahon natin ngayon, maniwala tayo sa Diyos na maging okay ang lahat. Naniniwala ba kayo na maging okay ang lahat? Eh, dapat ganon. Kasi sa panahon na pinaniwalaan niyo yon, yun ang maging reality. Pero sa panahon na hindi niyo pinaniwalaan, yun din ang maging reality. <laughs> Hindi magkatotoo yung mga gusto niyong mangyari, yung mga ninanais ninyo. So sa mga nagtitiwala sa Diyos at sumusunod sa kanyang utos, hindi kayo magkukulang sa mga pangako ng Diyos. Ano bang pangako ng Panginoon sa tao? Proteksyon. Pangako yan. Ano pa ang pangako ng Diyos? Pagpapala. Pangako yan. Sa panahon na sinusunod natin ang mga pagpapalang ito, then ganun din ang maging reality sa pamumuhay ninyo. So, isa yan sa mga dapat nating isabuhay. Okay? Psalm 78:32, sa ganitong gawa ng Diyos, sunod-sunod na himala. O, sunod-sunod na himala. Ano bang himala ang nangyayari sa buhay? May himala na ba? <laughs> Yung kaligtasan ninyo, gawa yan ng Diyos eh. Yung iba namamatay, may namamatay araw-araw. Pero kayo buhay na buhay. Yun ay himalang gawa ng Panginoon. Kasi ang dyablo ay umaaligi din sa tao. Maganda nga yung panahon natin eh. Sa Old Testament, ang proteksyon ay yung mga anghel ng Diyos. Nung Friday, pinag-usapan niyo sa gospel natin yung mga anghel. Sa New Testament, may espiritung banal pa na ibinigay ni Kristo upang kayo'y maging protektado, hindi kayo mapapahamak, sumasa inyo na ang espiritung banal ng Diyos. So kung meron kang anghel ng Diyos, meron pang espiritung banal mula sa Diyos, ay di protektado ang tao. So yon, hindi kayo malalagay sa kahihiyan. Yon ang pangako ng Diyos sa mga sumusunod sa kanyang kautusan o kalooban. Kaya tayo ngayon, 2023 na, tapos na ang argumentong ito tungkol kay Kristo, tungkol sa panibagong kautusan, ay dapat ang tao ay hindi na nag-aalinlangan. So dapat ganun ay resolved na ang mga isyong ito. Hindi kagaya ng ating gospel, panay, kanino ba galing yung kapangyarihan mo? <laughs> Sino bang nagbigay sa'yo ng authority? Parang tayo ngayon, wala kang kakayanang magmisa dito kung hindi ka pari. Kasi kukwestiyon, ano bang authority mo? Nag-aral ka ba ng theology? Ganun ang panahon natin ngayon. Kung teacher ka, mayroon ka bang license? O, di ba? Wala ba itong karapatang magturo din? Mayroon silang kaalaman eh. Kaya lang, wala silang lisensya. Si ma'am, meron. <laughs> Sino ang paniniwalaan ng tao? Yung may lisensya. <laughs> O, di ba? So, ibig sabihin, sa Diyos kasi kahit sino pwede. Take note niyan. Yung mga apostol ni Kristo, wala yung pinag-aralan. Si Pedro, mangingisda lang yun. Bakit hindi pinili ng Diyos yung mga maaalam? Meron na. Itong mga Pariseo, Saduceo, Escriba, mga maaalam yan. Pero bakit hindi kumuha si Jesus doon? Dahil nakita ni Kristo kapag maalam, <laughs> panay question eh. <laughs> Hindi masunurin. Gumagawa ng sariling landas kapag ang tao ay nagkaroon ng kaalaman. Yung mga taong walang alam ay masunurin. Di ba? At ang Diyos ang bahala ng karunungan. Kaya yung mga apostol ni Kristo, si Jesus ang nagbigay sa kanila ng kapangyarihan, karunungan, kaalaman ng pananalita. Yan. Kasi ang Diyos ay merong kapangyarihan. So tayo din, magagawa natin yan, mga kapatid. So sa mga nagtitiwala dito, ang pangako ni Kristo, masasaksihan ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Nasaksihan niyo na ba ang kapangyarihan ng Diyos? Na-experience niyo na ba ang kapangyarihan ng Panginoon? Minsan nga nagtanong, Lord, bakit na-disgrasya ako? <laughs> Hindi ka sumusunod sa ano eh. <laughs> Ilang beses ako nag-disgrace? Tatlo. Tatlo ba? Oo. Minsan tinatanong ko yan, bakit hinayaan ng Diyos na mapahamak ako? Pero tinatanong ko rin ang sarili, hindi naman ako napahamak eh. Gasgas lang naman. <laughs> Di ba? Kasi kung hinayaan ka ng Diyos na mapahamak, baka patay na ako. O dapat ganun tayo mag-isip. Kung may nangyayari man sa buhay, hindi ka talaga pinahamak ng Diyos. Nangyari lang yan para by next time, alamin mo na kung ano talaga ang pwede at dapat para hindi na totally matumba ang motor mo. Magbili ka na ng four wheels <laughs> para hindi na matumba. Okay? So, yan ay mga sitwasyon.
Na dapat maingat din ang tao mag-isip. Minsan kasi sinisisi na lang natin ng Diyos eh. Di ba? Pero na-realize ko rin, hindi naman talaga ako napapahamak. Ang motor nga, wala namang gasgas. Natumba lang talaga. <laughs> So, dapat nga ganun ang tao mag-interpret para hindi masyadong sinisisi na lang lahat, pati ang Diyos sinisisi ng tao dahil sa mga pangyayari. Okay? So, yan. Kung matuwid tayo at makatarungan sa utos ng Diyos, mabubuhay tayo na masagana sa piling ng Panginoon. Patuloy tayong mabubuhay dahil sa ating paniniwala at sa ating mga mabubuting gawa. So, huwag niyong gayahin yung mga mananampalataya na panay question sa Diyos, sa mga pangyayari. Gayahin ninyong gaya ng mga walang alam, mga makasalanan na 100% naniniwala sa Diyos at nagbalik loob sa Diyos. Appreciated yan ng Panginoon. Okay, naway maintindihan natin. Hindi kagaya ng sinabi ng ating parabola na mayroong isang lalaki na oo, pupunta ako, pero hindi. And then yung isa naman nagsabing hindi ako pupunta, pero pumunta siya. Na ibig sabihin, yung mga makasalanan, talagang kung magbalik loob yan sa Diyos, magbalik loob yan sa Diyos. Yung mga righteous men, gaya ng mga Pariseo, mula pagkabata hanggang pagtanda, batas ang kanilang pamumuhay. Pero sa panahon ng patotoo, nakadepende yan sa kanila, maniwala ba sila o hindi. Kaya meron silang mga witnesses, kung totoo ka ba. Di ba, sa mga ginagawa mo, kung kanino nang galing yung karapatan mo, yung authority mo. So, yun ang dalawang uri ng mga mananampalataya at kinalulugdan ng Diyos. Kaya sabi ko kanina, yung mga benepisyo mula sa Diyos na para sa kanyang mga anak ay napunta sa mga makasalanan dahil sila pa ang kumikilala sa Diyos ng tunay at totoo. So, hindi ibig sabihin magpakasama tayo <laughs> at sundin natin yun. Mas na-appreciate ng Diyos yung mga totoo talagang sumasampalataya sa kanila. So, yun. Dapat magpakatotoo tayo sa pananampalataya. Amen! Sa pangalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.